Tuwing kapistahan ng Birhen ng Bundok del Carmen, ginugunita ang paghahandog ng Mahal na Birhen ng kayumangging eskapularyo kay San Simon Stock na nagsisilbing simbolo ng pangangalaga, proteksyon at suporta ni Maria sa kanyang mga anak upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Bukod sa pagdarasal ng Santo Rosario, ang debosyon sa Brown Scapular ng Mahal na Birhen at tapat na pagsuot nito ay pinaniniwalaan ng mga Katolikong may kapangyarihang iligtas sinuman sa apoy ng impyerno at sa anumang uri ng panganib alinsunod sa pribilehiyo ng nasabing kaugalian. Noong Hulyo 16, 1521, nagpakita ang Mahal na Birhen kay San Simon Stock tangan ang isang telang kayumanggi at nangako, ang sinumang papanaw na suot ito ay hindi magdurusa sa walang hanggang apoy. Ito'y siguradong tanda ng kaligtasan sa lahat ng panganib at maaasahang pangako ng kapayapaan. Higit 500 taon na ang nakaraan. Marami ng milagro ang naitala dahil sa nasabing sakramental. Lubos rin ang suporta at paniniwala ng simbahan sa mga pangakong binitawan ng Birhen sa mga magsusuot ng eskapularyo hanggang sa wakas ng kanilang buhay. Ang brown scapular bilang mantel ng proteksyon at tanda ng lubusang pagtatalaga ng sarili ay naging sagisag ng pangangalaga ni Maria sa mga Kristiyano. Bukod sa mga pangakong taglay nito, ang tapat na paggamit ng eskapularyo ay palatandaan at paalala ng ating konsagrasyon sa Diyos, katulad ni Mariang nagsuko ng kanyang sarili at buhay sa Diyos. Totoo bang hindi makararanas ng apoy ng impyerno ang mga magsusuot ng brown scapular? Depende sa taong nagsusuot. Kung ginagamit lamang ang eskapularyo bilang anting-anting habang patuloy ang nagsasabit nito sa leeg sa kanyang masamang ugali at buhay, marahil hindi makamit ang bisa nito hinggil sa siguradong kaligtasan. Dapat unawain ng eskapularyo per se ay hindi magbibigay ng kaligtasan. Ito ay tanda lamang ng ating debosyon sa mahal na Birhen na ating kinikilala bilang ina. Isa lamang itong instrumento ng biyaya ng Diyos at pagtatalaga ng sarili sa Kanya.
Ayon kay Maria, kalakip ng pagsuot ng eskapularyo ang walang bahid dungis na buhay ayon sa bertud ng nasabing paghahandog ng sarili sa Panginoon. Sa huli, lahat ng nagsusuot nito ay nagiging kasapi ng pamilya ng Carmel at patuloy na makatatanggap ng grasya sa pamamagitan ni Maria at gayon din sa panalangin at sakripisyo ng ibang mga miyembro. Mahalagang intindihin ang konteksto kung paano napasakamay ni San Simon ang Brown Scapular upang maging makatuturan ang debosyon para sa atin. Panahon noon ng kaguluhan at pagkakanya-kanya sa kanyang komunidad. Bilang Father General ng kongregasyon, lumapit si San Simon kay Maria at humingi ng tulong bilang tala ng karagatan sa gitna ng bagyong tinatahak ng grupo. At hindi nga siya nabigo sa biyaya at mensaheng tinanggap, kalakip ang pangakong kaligtasan at kapayapaan. Para kay San Simon, ang handog na eskapularyo ng mahal na ina, higit sa lahat ay espesyal na pabor tulad ng nakaugaliang proteksyon ng mga hari sa kanyang nasasakupan, kapalit ng pagsuko ng sarili, ang pribilehiyo ng kaligtasan, kabuhayan at iba pang biyaya ng kaharian. Sa kanyang pag-aalay, hiniling ng monghe kay Maria ang naturang pribilegium para sa kanyang orden. At ang Brown Scapular nga ang naging tugon ng langit. Bilang mga enrolled na kasapi ng Confraternity of Mount Carmel, sa pamamagitan ng investiture sa Brown Scapular, ibinibigay ang nasabing pribilehiyo sa lahat na gumagamit nito upang maligtas. Sa makatuwid, ang banal na skapularyo ay tanda ng pagkalinga ng mahal na Birhen sa atin bilang kanyang mga anak. Ito ang nagsisilbing senyal ng kanyang proteksyon sa mga patuloy na umaasa sa kanyang pangangalaga bilang ina. Idinagdag pa ng mahal na Birhen kay San Simon na sa unang Sabado pagkaraan ng ating pagpanaw, bababa siya at hahanguin tayo sa purgatorio upang dalhin sa langit. Ito ang tinatawag na SABBATINE PRIVILEGE. Talagang ginagawa ng Birhen ang lahat upang makamit natin ang kaligtasan. Gayunman, isa sa mga misteryo ng ating panahon ang waring pagkalimot sa mga pangako ng eskapularyo. Nawa, ang ating tapat na debosyon sa mahal na Birhen, Ina ng Carmen, ay magpaalala sa atin hinggil sa awa at malasakit ng Panginoong palaging nakaantabay sa pamamagitan ni Maria.
Nais lang nating idagdag na walang saysay at bisa ang lahat ng ito kung mananatili tayong pasaway sa walang maliw na pagmamahal ng Diyos. Hangad niya ang kaligtasan ng lahat. Ngunit wala siyang magagawa kung pagkatapos maibigay ang lahat ng oportunidad at pribilehiyo. Ang ating mga kilos at galaw ay patuloy na naghihimatong na tayo ay para sa impyerno. Sa huli, tayo rin mismo ang makapagsasabi kung saan dapat tayo. Santa Maria, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. God bless you.
Ave Maria, gratia plena.